Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang plano ng Phoenix Suns kina LeBron James at Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagprotesta nga na po si Anthony Edwards sa mga referee pagkatapos nilang matalo sa kanilang Game 3 laban sa Dallas Mavericks. Matapos lamang nga po mga katrops na maibalita na mag-workout si Bronny James sa Phoenix Suns, ay may lumabas na nga pong balita na willing na rin naman nga daw po ang kanilang team na gamitin ang kanilang 22nd overall pick upang makuha lamang nila ito sa draft night bilang kanilang pinakabagong point guard sa kanilang lineup. Alam naman nga po ninyo mga katrops na wala na rin naman nga pong sapat na cap space ang Suns para makakuha sila ng mga malalaking manlalaro sa free agency. Kaya aasa na lamang nga po sila sa mga veteran player na merong mababang sweldo at mga rookie na papasok kagaya na lamang ni Bronny James. Well, alam naman nga po ninyo na isa nga po sa mga kahinaan ng lineup ng Suns ay ang kakulangan nga po nila dito ng point guard. Kaya maaari nga po talaga nilang mapakinabangan si Bronny James kung kukunin nga po nila ito. Bukod rin nga po mga katrop sa paggamit nila kay Bronny James bilang kanilang bagong guard, ay maaari rin naman nga po nila itong gamitin upang makumbinsi nga po nila ang ama nito na si LeBron James na lumipat sa kanilang team. Matapos maisa publiko ang balita na tatanggihan nga daw po nito ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagprotesta nga na po si Anthony Edwards sa mga referee pagkatapos nilang matalo sa kanilang Game 3 laban sa Dallas Mavericks. Kahit man nga po mga katrops maagang natambakan ang Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 3 laban sa Dallas Mavericks, ay nagawa pa rin naman nga po nila dito na makahabol at makadikit pagdating ng second half. Nakuha pa nga po nila dito ang momentum ng kanilang laro, ngunit gaya nga po ng mga nagdaan nilang laban, ay hindi na naman nga po sila nakasabay sa mga crucial minutes ng kanilang bakbakan kung saan dito nga po sila tinalo ng Dallas Mavericks. Kaya dahil nga po sa pagkakabaon nila ng 0-3 sa kanilang serye, ay hindi na nga po naiwasan pa ng kanilang mga manlalaro na madismesa nangyaring ito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, sobrang intense at tahimik nga po ng kanilang mga players sa loob ng kanilang locker room. At sa naging post-game interview nga po sa kanilang superstar na si Anthony Edwards, sinabi nga po niya dito na masyado nga pong pumabor ang mga referee sa Dallas Mavericks sa pagkakaroon nga po nito ng 32 free throws kumpara sa 17 free throws lamang ng Minnesota Timberwolves. Yes, masyado nga daw pong maninipis ang mga tawag sa kanila ng mga referee, which is napaka-unfair nga daw po ito sa kanilang kupunan. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkatalo ng tatlong magkakasunod na beses sa kanilang serye, ay hindi pa rin naman nga po sila susuko ayon kay Naz Reid. Gayong kung meron man nga na pong isang kupunan ang may kakayahan na maging kauna-unahang team na nakapag-comeback mula sa pagkakabaon ng 0-3 sa isang serye, ito nga na po ay walang iba kundi ang Minnesota Timberwolves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.